Idol, magsisimula pa lang ako sa mag-gym or babalik alindog ako sa gym. Anong advice mo mga gagawin ko? Nahihiya ako. Baka pagtawanan ako. Una-una, huwag ka mahiya. Ang mga tao sa gym, yung totoong nag-workout, hindi yung nagva-vlog, nagpapapansin.
The tactical assault weapon weapon.
Yung talaga marami dyan na matatagal na nag-workout. May edad na nga, pati yung mga trainer. Pag nakita baguhan ka, tuturuan ka nila. Ngayon, pag tumagal-tagal ka na, mag-ingat ka na lang kung kanino ka makikinig. Kasi hindi lahat ng <laughs> advice tama or hindi lahat ng advice nag-work sa'yo. Baka nag-work sa kanya. Kaya may kasabihan ako, di ba? Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you. So, si- gagawin nyo lahat ng basic, tapos alamin nyo yung mga movement na okay sa inyo, yung mga patterns, range of motion, tempo, tapos malalaman nyo yung limit nyo, ah, baka ma-injured ako dito, kayo lang makakapagsabi nun. So yun, hanapin nyo. Takes time, enjoyin nyo yung process. Yun lang.
Compromising agent.
Ang pinakamahalaga, huwag tayong mag-type lang o puro salita, pumunta tayo sa gym.
Transport. Seems the assassinate.
Tapos kumain tayo ng masustansya, matulog tayo, umiwas tayo sa negative para walang cortisol. Okay?
No one has more field experience than anyone in this building.
Happy, uh, happy fitness journey.